Hi everyone! Nandito ako ngayon sa Landmark Makati. Ang tagal ko nang hindi nakakapunta dito. And before, isa to sa gustong-gusto ko talagang pinupuntahan. Dito ako namimili ng mga damit, ng mga pambahay, at kung ano-ano pa. At syempre, ito yung pinakaunang area na pinuntahan natin, yung sa ladies. Yan. Ang luwag-luwag na ng Landmark, no? Siguro nanibago lang ako kasi matagal ko nang hindi napupuntahan. Tapos nagre-layout sila, ganyan. So, dito tayo sa ladies section. Ayan, madaming mabibili dito. Iba't ibang klaseng damit, no? Mga dresses, mga blouses. Ayan, no? Mga pang sexy. Mga shorts, t-shirt, blouses, at kung ano-ano pa. Yan, depende sa style na gusto nyo. O, magkano yan? Yung mga in-scan ko na price dito, mga blouse, naglalaro sa 300 plus to 400 plus, no? Talagang ang mamahal na ng bilihin. And ito itong area na to, nasa bazaar pa siya, ladies bazaar section. So, kung pupunta tayo doon sa mga may mga kanya-kanyang brand name na damit for the ladies, yung mga blouses nila doon nasa 800 to 1,000 plus. So, ganun na talaga kamahal ang bilihin ngayon. So, ayan, may nakita ko dito, medyo, ayan, ito, nasa almost 200, 179 pesos itong gantong klaseng blouse. Parang ito na yung pinakamurang blouse na nakita ko dito sa section na to. Although madami siyang mga design. Ayun, siguro kung medyo mahaba-haba yung time mo para pumili ng mga damit, makakahanap ka ng medyo mura-mura ng konti, tapos maganda. Kaya lang, nagmamadali ako, so hindi ko rin na-check masyado yung mga prices ng mga ibang mga blouses. Ayan, mga 300 plus to 400 plus. Tingnan naman natin tong mga underwear nila. So, yung mga underwear nila, nasa 40 plus din per piece, no? Ayan. Yung mga bra nila, almost 200 pesos, depende sa klase. Ayan. Ito yung kanilang mga naka-sale na bra at mga panty.
Tsaka itong time na to, maaga-aga pa yan. Nasa, I think mga 10, 10:30 lang yan. Kaya hindi pa ganong madami yung mga namimili. I'm sure later in the day, baka mga afternoon, ganyan, or lunchtime, dadami na yung mga nagsha-shopping dito. Kaya maganda na rin yung timing ko. So, ayan ang sa ladies section. Tapos ito naman yung sa mga kids. So, ang gaganda ng mga dress ng mga pambata dito. Dress ng mga batang babae. Ang cute, pero ang mahal din. Ang mamahal din ng mga damit ng mga bata ngayon. Oh, 'di ba? Ang cute. Medyo mahilig talaga ako sa mga <laughs> floral-floral. Kaya pati sa mga damit ng bata, gusto ko yung mga printed-printed. Ang dami, ang daming pagpipilian. Ayan, so kung napapansin nyo, mga linalapitan ko madalas yung may mga bulaklak. Itong mga damit ng bata, mga ganun din, 500, 600, depende sa tela. Ito naman for the boys, for the boys, pajama, t-shirts, iba't ibang klase ng damit dito sa section na to for the boys. Madami. Kaya gusto kong bumibili dito sa Landmark dati. Ayan, yung mga pajama set nila, pajama set ng mga anak ko nung maliliit pa, dito ko talaga binibili sa Landmark. And syempre, hindi natin palalagpasin tong area na to na na-attract ako dito sa mga frames nila. Ang gaganda ng mga frames nila. Mga wall frames. Ay, madami ka talagang pagpipilian dito sa Landmark. Ayan o, mga frames nila. Dito ako sa section din na to tumatagal madalas. Siyempre yung mga plants, hindi pwedeng malagpasan yung mga plants na yan. Mga artificial tong mga to, pero nakaka-attract pa rin sila. Pero ang mahal, like ito, mga nasa 900 yan, ganyan. Ang liliit lang. Mga iba-ibang klaseng wall clock, mga vases, at ito pa, oh, di ba? Ang cute ng mga halaman, artificial, pero ang mamahal na rin talaga.
Ayan pa yung mga ibang frames na nakasabit na guys, oh, di ba? So, yan lang muna for now. Thank you everyone for tuning in to Mommy Vi's. Bye! God bless!